Ayan, muli po bumabati tayo ng isang magandang hapon sa ating mga idol dyan. Magandang hapon sa inyong lahat, saan man kayong panig ng ating bansa naroroon. Bueno, mga idol, uh, muli tayong bumabalik sa ating uh, programa dahil sasagutin ko lang ang ilang katanungan sa atin ng ating mga viewer tungkol doon sa mga napapanood nila na di umano eh may mga napapanood sila na bakit daw may mga bahay na pinapasok ng kung ano-anong masamang elemento o espiritu at paano daw ito masasawata o mapapaalis o mapapalayas. Bueno, mga idol, ganito lang kasimple yan. Yan naman eh nakikita at napapanood din natin sa mga ibang programa na gumagamit din sila ng mga paranormal upang siyasatin at suriin yung mga nangyayari sa loob ng kanilang tahanan, kung tahanan man yan, building, kung building man o opisina. Pero doon sa nagtatanong sa atin kung paano masasawata o mapapalayas yung mga ganyang uri, alam niyo mga idol, kahit kayo mismo sa loob ng inyong bahay ay meron yan. Pagka naramdaman nyo na na may ganyang mga pangyayari sa inyong mga bahay, kasi ang tanong niya, baka raw mangyari sa kanila na sa kanila mismong bahay eh magkaroon ng ganyan, ano raw ba ang dapat nilang gawin? Ang pinaka-the best na inyong magagawa mga idol, kapag nakaramdam na kayo ng ganyan, humanap na kayo ng tao na may kakayahang magpalayas o pumuksa sa mga ganyang uri. Huwag nyo nang antayin na mapirwisyo pa kayo o merong magkakasakit sa inyo tulad nga ng nabanggit mo na sa napapanood mo eh, bukod sa namimirwisyo, may nagbibigay na ng sakit o karamdaman. Totoo yun mga idol, pero kasi yan, kapag ka nakasalamuhan nyo na sa bahay ninyo yung mga ganyang uri, isa lang ang ibig sabihin niyan. Baka yung bahay na inyong tinitirahan, eh, hindi nyo sariling bahay yan, nabili nyo lang o ibinenta sa inyo, eh nariyan na yan. At kung nung primero ay wala kayong nararamdaman dyan, eh, nung tumatagal na kayo, may nararamdaman na kayo. O kaya naman, baka kung sarili niyong bahay yan at kayo mismo nagpatayo, eh may mga pangyayari doon sa lote ng inyong bahay na kinatatayuan.
Simple lang yan mga idol, tumawag lang kayo ng mga paranormal na marunong magpalayas niyan, o dili kaya eh mga albularyo na may kakayahan na sibakin ng mga yan para wag na kayong mapirwisyo. Kasi pag yan pinabayaan nyo, ganyan nga ang mangyayari sa inyo. Kaya yun ang sagot ko doon sa nagtatanong sa atin kung paano raw masasawata o mapapalayas yan. Kung ikaw sa sarili mo ay walang kakayahan, huwag kang mangangahas sa mga ganyan dahil baka kung ano ang mangyari sa'yo. Mas mainam na humanap ka ng taong may kakayahan sa ganyang mga bagay. Ngayon, doon sa isa natin nagtatanong, sa isa nating follower na nagtatanong, bakit daw binanggit ko sa aking video na walang kaluluwang naliligaw o walang mga espiritong ligaw, at higit sa lahat, bakit sinasabi ko raw na pag namatay ang katawan ng tao, namatay ang tao, kasamang namamatay ang kaluluwa. Samantalang yun daw kamag-anak nila nung namatay, eh mismong nagpakita at humiling ng isang kahilingan. Bakit daw sinasabi kong ang patay hindi na pwedeng magbalik? Samantalang nakakaranas daw sila ng ganun, na nagpapakita sa kanila ang kanilang kamag-anak. Alam niyo mga idol, ganito lang yan eh. Kasi nga, di ba, nabanggit ko na sa una kong uh, programa na ang dyablo, huwag kang papasilip ng butas dahil pag oras na nasilipan ka ng butas, papasok na yan. Marahil, yung dyablo, yan ang nasilip sa'yo o sa inyo. Kaya nakapasok siya. At ang dyablo, ang layunin talaga niyan, linlangin ang mga tao. Ilayo sa tunay na pangyayari tungkol sa mga taong buhay at sa mga taong patay. Kung matatandaan mo at napanood mo talaga yung video ko, binanggit ko roon na kapag ang tao namatay, wala na siyang alam sa ginagalawan nating mga buhay. Di ba tama? At isa pa, yung kaluluwa ng tao kapag namatay na ang isang tao, kasama ng kanyang katawang laman, yung kaluluwa na namamatay. Ngayon, para sa kapakanan din ng iba na hindi pa nakakaalam niyan, uulitin ko. Ang tao binubuo ng tatlong sangkap.
Katawang pisikal, espiritu, at kaluluwa. Ngayon, para maunawaan mo doon sa nagtatanong, yung katawan natin pisikal, ginawa ng Diyos yan para, eto, magamit natin. Ngayon, anong silbi ng katawan natin kung wala ang kanyang buhay o yung espiritu? Nilagyan ng espiritu ng Ama ang ating katawan para magkaroon ng buhay. May buhay nga ang iyong katawan, wala namang diwa, walang pangunawa, walang kaluluwa, walang kaluluwa at puso't damdamin. So, para lang siyang robot na gumagalaw nga siya, hindi mo makakausap at hindi siya makagagawa ng anumang ipag-uutos mo dahil hindi niya mauunawaan yung sinasabi mo. Kaya nilagyan siya ng Diyos ng kanyang kaluluwa. Nilagay, sinangkap ng Diyos yung kaluluwa sa isang tao para magkaroon siya ng sapat na kaisipan, puso't damdamin, pakiramdam, pangunawa, lahat na, et cetera. Ngayon, kapag binawi ng Diyos yung espiritu na siyang buhay ng isang tao, may pakinabang pa ba yung kanyang katawan? Di ba't wala na? Paano pa makapagsasalita yung isang tao kung wala na siyang buhay? Kaya yung kanyang kaluluwa, may pakinabang pa ba? Wala na rin. Di ba? Kaya yan, kasamang namamatay ng katawan ng tao ang kanyang kaluluwa. Ngayon, yung sinasabi nyo na bakit nagpakita sa inyo at nakausap nyo, humingi ng may hiniling, sa tingin mo, ibabalik ko sa iyo yung tanong, sino yon? Di ba? Diyan mabilis ang dyablo. Kapag binawi na ng Ama ang espiritu ng isang tao, papasukan niya yan ng sarili niyang espiritu. Ang masaklap nga lang, baka nakaburol pa yung tao na namatay, pasukan ng dyablo yan ng kanyang sariling espiritu, eh, malaking problema yon. <laughs> Oo, baka yung buong lamay o yung buong burol, magkagulo. Kasi pag pinasukan ng espiritu ng dyablo yan, iba na layunin yan. Oo. At yan, kaya pang pagalawin yan talaga kasi may katawan pa siya eh. Hindi pa naililibing. Di ba? May physical pa. Pero bakit hindi pwedeng mangyari na basta-basta papasukan ng espiritu ng dyablo ang isang taong namatay habang siya nakaburol? Pero pwedeng mangyari kung gugustuhin niya.
Kasi kapag kinuha na ng Ama ang espiritu ng isang tao, yung katawang laman na naiwan at yung kanyang kaluluwa, hindi yan pahihintulutan ng Ama na magamit ng masamang espiritu. Dahil kung yung taong yon, nung siya'y nabubuhay pa, mabuti at malakas ang pananalig sa Diyos, hindi mangyayari yon. Napapahintulutan ng Ama, napasukan siya ng espiritu ng Diablo. Ano ba, tama? Maliban na kung yung taong namatay na yun, pusakal talaga, pusakal ng mamamatay tao, pusakal ng magnanakaw, lahat ng kasamaan nasa kanya, pwede. Yun ang peligro na pwedeng pasukan ng espiritu ng Diablo. Ngayon, bakit sabi mo, nakausap nyo, nagpakita sa inyo, humihingi ng katarungan? Kung ang pagkamatay ng sinasabi mong kamag-anak mo, masama ang kanyang pagkamatay, at baka hindi pa niya, sabi nga ng iba, hindi pa raw oras, kaya raw humihingi ng katarungan, o ang tawag ng iba dyan, kondenado, yung namatay, hindi po totoo yan dahil kasi kung ibabatay mo sa banal na kasulatan, wala nang magagawa ang sino mang namatay. Hindi nga makagagawa ng mabuti at hindi makagagawa ng masama, sabi sa Biblia. At lalong hindi yan, pwedeng humingi ng tulong kung kani-kanino man. Wala na siyang alam eh. O ano ba nangyayari sa sistema ng tao pag namatay? Di ba bumabalik ang espiritu niya sa Ama? At pagkatapos nun, yung kanyang katawang namatay, kasama ng kanyang kaluluwa, mananatili yan sa libingan. Ililibing yan eh. Kailan siya muling bubuhay ng Diyos? Sa ikalawang pagkabuhay. Doon na yun sa tinatawag na araw ng paghuhukom. Dahil lahat tayo haharap sa hukuman ng ating Panginoong Diyos upang ipagsulit kung ano nagawa natin sa lupa nung tayo'y nabubuhay pa. Oo, masama't mabuti haharap sa hukuman ng Panginoon. Ganyan po ang sistema kapag isinuri mo at binatay mo sa Biblia ang pangyayari. Kaya huwag niyo pong paniniwalaan yung nagbabalik ang patay. Diablo may lalang niya para papaniwalain ang mga kamag-anak o kaibigan o kakilala nung namatay. Yan po ang aking sagot. Kung paniwalaan mo hindi yung sinabi ko sa iyo, basahin mo sa Biblia, hanapin mo sa Biblia, hindi ko nang matandaan kung anong mga talata yan, pero nasa Biblia yan. Dahil ako hindi ako matandain sa mga sitas, pero yung salita na nababasa, natatandaan ko.
Ganun po yan. Ngayon, doon sa isa pang nagtanong sa atin na tungkol din sa ganyang bagay, bakit daw hindi namin pinaniniwalaan na nagmumulto ang mga namatay? Samantalang halos karamihan naniniwala sa multo. E yung multo po na sinasabi nyo, totoo yun. Kahit ako naniniwala sa multo. Dahil ang multo, nabanggit ko na sa una kong video, imahin niyan nung taong namatay na inanyuhan ng dyablo sa pamamagitan ng masamang espiritu upang magpakita sa tao. At para nga papaniwalain yung mga tao na ang patay ay muling nagbabalik. Kaya siya ang multo. At maraming klase ang multo. Nabanggit na yan ng idol natin na si Ed Caluag. Totoo yun. Maraming klase ang multo. White lady, isa na yan. Black lady, bahagi ng multo yan. Yung mga anino. Pero ang isang taong nagmumulto, imahin lang yan nung namatay na tao, wala yang anino. Yung nagpapakitang anino, likas na anino, hindi yan multo. Hindi yan bahagi ng multo. Bakit? Bahagi ng mga maligno yan, masamang espiritu. Oo, kasi ang dyablo kapag may, lumik, may nilikha siya, depende sa tao. Tandaan mo, nabanggit ko na ito doon sa nakaraang video ko. Kapag mahina ang pananampalataya mo at malakas ang guni-guni mo, malakas ang takot mo, ibig sabihin, pinaniniwalaan mo yung dyablo. At kung ano naguguni-guni mo at naiisip mo, yan ang ipapakita sa'yo ng dyablo. Kaya doon sa mga matatakotin, alisin niyo yung takot nyo. Huwag, huwag niyo peralin yung takot sa sarili kasi pinalalakas mo yung kalaban mo kapag ikaw natakot. Ay sabi nga ni Coritha eh, yung mga awit, yung singer eh, ang takot daw nasa isip lamang. Kaya alisin mo sa isip mo yan, yung takot. Kasi ang tunay na multo, pag nagpakita sa'yo, hindi nakakatakot. Kasi kung ano yung itsura nung namatay, yun yun eh. Maliban na, kung yung itsura nung namatay, masak-, ma-, malagim ang kanyang pagkamatay, yun din ang makikita mo. Halimbawa, namatay siya, pinas lang.
Kaya, nasunog, namatay siya sa sunog. Gaya nung nagpakita doon sa kaibigan ko. Pakita sa kanya yung kaibigan namin na namatay, nasunog yun eh. Pakita sa kanya, sunog talaga ang itsura. Pero yun, imahin lang yun nung namatay, hindi talaga siya yun. At yung multo, hindi nagsasalita kahit kausapin mo. Kasi nga, imahin lang siya eh, nung namatay. Hindi mo siya makakausap. Hindi nga makagagawa ng isang bagay eh. Oh. Ang ingatan nyo, mga idol, na magpapakita sa inyo, nabanggit ko na yan, yung mga maligno, mga engkanto, at yung mga laman lupa. May sariling pisikal na katawan yan. At yan, may kakayahan talagang manakit. Ah, di ba? Kaya yon ang dapat nyong katakutan, huwag yung mga multo. Ay sabi naman ng isa, nagtanong din, ano raw pagkakaiba ng Santelmo sa mga multo? Ayon sa pag-aaral, yung Santelmo, sabi ng ilan ha, sabi ng ilang mga nakakaalam, yan daw di umanong Santelmo, dugo yan nung taong namatay o pinaslang sa lugar na kung saan siya nagpapakita ng apoy. Sa tingin mo lang, apoy yun eh. Bumubulwak-bulwak ganun. Dumulundag-lundag na apoy. Pero sa totoo lang, yung apoy na yan, hindi yan mainit. Hindi yan katulad ng literal na apoy na pag nahawakan ka, nahawakan mo, mainit. Yan hindi. Baligtad yan sa tunay na apoy. Ang Santelmo malamig. O, kasi nga, iba yan eh. Malamig yan. At yan, napakadaling iwasan yan. Hindi yan kagaya ng multo na split seconds, magpakita sa'yo, mawawala. Yung Santelmo, paulit-ulit yan. Oo. Pero ang katapat lang niyan, kung marunong ka, posporo lang. Posporo. Isang palitong posporo lang ang katapat niyan. Laya sa harap mo yan. Kasi yung palito ng posporo, pag kiniskis mo, tunay na apoy eh. Eh siya, fake. Fake na apoy yun eh. Oo. Kaya, ang katapat niyan, isang palitong posporo lang. Pag nagkiskis ka ng posporo, kahit yung mga multo o mga maligno, posporo, katapat niya kung marunong ka. Kasi yung posporo may asoge, may pulbura, kalaban nila yan. Takot sila dyan. Kaya kung ano man magpakita sa'yo, magkiskis ka ng isang palitong posporo, wala na yun. Kaya ako nung binata pa ako, kahit saan ako nakakarating, hindi ako nawawala ng posporo sa bulsa. Kasi yan lang ang katapat niyan eh. Ano mang uri ng maligno, ano magpakita sa'yo, posporo lang ang katapat. Kahit sa mga engkanto. Takot sa asoge yan eh. Kasi alam nila, yung asupre, Galit ang mga ano dyan, ano, takot ang mga ano dyan sa asopre kasi alam nila nakakalusaw yan eh. Yan ang, ginag- yan ang gagamitin ng ating Panginoon sa pana- araw ng paghukom sa dagat-dagatang apoy, asopre. Kaya takot ang mga maligno dyan. Diba? Tama mga idol? Sandali po. Ngayon, tuloy natin yung ating tinatalakay. Sana nasagot ko yung mga ibang katanungan ng ating mga uh, follower na nagtatanong. Meron pa tayong isang sasagutin na tanong na ang tanong naman niya, paano raw malalaman sa isang lugar kung totoong may maligno o anumang uri ng masamang espiritu pagka pinuntahan mo? Simple lang ang sagot yan mga idol. Tandaan nyo ha. Huwag na tayo lumayo sa sarili mo na ng bahay. Sa dis oras ng gabi, ha? Kung nagpapatay man, nagpapatay man kayo ng ilaw sa inyo, kung ang bukas na ilaw lang eh, yung kwarto mo, yung tulugan mo, at ibang bahagi ng il- bahay niyo walang ilaw, diyan lang maobserbahan mo. Paglabas mo ng kwarto mo, halimbawa yung salas niyo walang ilaw, yung kusina niyo walang ilaw, baybayin mo yan mula sa kwarto mo. Pag nakaramdam ka ng kilabot sa anumang bahagi niyan na walang ilaw, ninety-nine point nine, may kasama ka dyan na hindi mo nakikita. Yan ang palatandaan. Once na kinilabutan ka, tumayo lahat ang balahibo mo, meron yan. Kaya sabi ko nga, huwag na tayo lumayo o kung saan saan man lugar. Diyan na lang sa bahay mo. Ngayon, kung wala ka maramdaman, swerte mo. Walang ano dyan sa bahay nyo. Oh. Pero, subukan mo. Kahit mamayang gabi, kung napanood mo itong video to, subukan mo. This oras ng gabi, sabihin natin mga nasa pagitan ng mga alas dose, alauna. Patayin mo lahat ng ilaw sa loob ng bahay nyo. Baybayin mo yung kabuuan ng bahay nyo, lalo't malaki ang bahay nyo. Pumunta ka hanggang C R nyo.
Pag wala ka naramdaman, maganda yung bahay nyo, maaliwalas. Walang maligno, walang mal- wala kahit ano. Pero, bihira sa bahay na wala kang mararamdaman. Dahil ang mga masamang espiritu, naglipa na yan eh. Oo. Kaya di ba minsan nakakapanaginip tayo ng masama. Sa mga panaginip, may panaginip ka minsan masama. Kasi nga, yan nga eh. Sumasalisi yan sa pagtulog. Lalo yung mga nagpapatay ng ilaw sa gabi bago matulog. Yan ang gusto ng dyablo. Oo. Kaya tandaan nyo, huwag kayong magpapatay ng ilaw pag kayo matutulog. Gusto-gusto ng dyablo yan, yung walang ilaw ang loob ng bahay. At saka ito, uh, pag magtatakip silim, ah, alas sais ng hapon, takip silim yan eh. Huwag kayo magpapaabot ng dilim na walang ilaw ang loob ng inyong bahay. Advice ko lang yan kasi yan ang mga oras nila eh. Alas sais ng hapon, alas nuwebe ng gabi, alas dose ng midnight, alas tres ng madaling araw. Yan ang oras nila. Nag-umpisa yan ng alas sais ng hapon. Takip silim. Gagala na yan, maglilipana na yan. Kaya nga, yung mga masamang elemento, pag naglipana na yan, nasagi mo, yan, umpisa na, bibigyan ka ng sakit. O kaya, susundan ka sa bahay mo. At doon naman bubulabog yan. O. Tapos yan, uulit yan, alas nuwebe ng gabi. Kaya ngayon eh, six, nine, twelve, three o'clock ng madaling araw.